Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo'y palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lamang po, pakaingatan at pakatandaan po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sa mga kon po malalayong lugar po, shout out po sa inyo lahat. Kahit hindi po kayo kon po, basta marinig nyo lamang pong Hiwaga ng Pangasinan, shout out po sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot palagi mag-subscribe, like and share. At tulong na po sa akin malaki sa inyong lahat. At huwag po kayong makalimot pong manalangin sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat at humingi ng gabay at tulong sa Kanya para gabayan po kayo sa araw-araw po. Sa mga karamdaman po dyan, manalangin lamang po kayo sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat at tutulungan po kayo at bibigyan po kayo ng himala. Ang isi-share po ngayon pong araw po sa inyong lahat ay pangkalahatang pangselyo sa agimat, sa tao at mutya.
Ito po ay napakabisa po ito na ibabahagi ko po sa inyo para ang iyong mga mutya po, pag nakita po ng mga mutya nyo ay hindi po mahigupan ng kapangyarihan po ng mga mutya nyo. Kahit ipakita nyo po sa harap ng video po ay hindi po sila makukuhan po. Mayroon taong ganyan na nakikita lamang po at malalagyan po na ng negatibo po yung mga mutya nyo o kung ano pa man dyan. Pakakalko po sa inyo para may magamit kayo pang selyo, agimat, ang mga medalyon o sa tao at mutya. Kahit di sa tao rin po ito, pag habang manggagamot po kayo ay usalin niyo po sa inyong mga anak o sa ano po, o sa inyong ginamot. Unahin muna yung anak niyo po at ipon niyo sa tuktok nila. Sabay po. Ganun yun po. Ang ibig sabihin ng po, ayan po. Sabay ipo sa po, ang isang bisis lamang po ng malakas sa tao o agimat o mga mutya. Kung manggagamot po kayo sa anak, mga anak po niyo, pamilya niyo po, iipan niyo po ito. Usalin niyo po ng 3 beses lamang po sa pamilya po, tapos iipo sa tuktok nila ng malakas po. Ganun. O sa mga mutya po, ihipo nyo ng pakos po. Para hindi sila mahigupan po ng kapangyarihan po. Sa agimat po, sa mga medalyon, ipo nyo sa kanila mga po. Halimbawa po, tapos nyo pong dinibosyonan po, dinasalan, usalin nyo po ito ng isang bisis lamang po at ipo nyo sa agimat po ninyo. Para hindi po sila mahigupan. Kahit makita po nila, hindi sila mahigupan. Sabay ipo po ng isang bisis lamang malakas sa tao, agimat o sa mga mutya. Narito po ang orasyon po. A, I, U, A, Remisis, A, I, U, A, Pu. A, I, U, A, Remisis, A, I, U, A. Salin po lang isang bisis lamang po yan. Kaya sa kaso, pinaparinig ko po sa inyo, iniulit-ulit ko lamang po para maintindihan nyo po. Ang pagbasa po, A, I, I, U, U, A. Ito po, A, I, I, U, A, I, I, U, U, A, A, I, U, A, A, I, U, A, Remisis, A, I, U, A, A, I, U, A, A, I, U, A. Ang pagbanggit po itong, po, huwag niyo pong banggitin po na isa-isa. A, I, I, U, U, A. A, I, U, A, A, I, U, A, A, I, U, A, A, I, U, A. Remisis, A, I, U, A. Puh. Ganun po yung pagbanggit po.
Sa mga baguhan po, basta dahan-dahan niyo lamang po kung nakabisado niyo na po. Dapat po ito ay makabisado po, maisaulo po para kung gagamitin po nyo, alam nyo na po ang kon po. Sana po nagustuhan po nyo aking binahagi po na pangkalahatang pangselyo sa agimat, sa tao, sa mutya. Sana po naintindihan po ninyo. Sana po ay nagustuhan po nyo aking binahagi. Pakiingatan po lamang po ito at napakabisa po mga binabahagi ko mga orasyon. At sana po pag gumagawa po kayo ay may masidting nais po at tiwala po sa sarili at focus po kayo sa sarili at bukal sa puso po ninyo ang ginagawa po ninyo ay kakasi po sa inyo ang binabanggit po yung mga orasyon po. At bago po matapos po yung video ko po ay shoutout po sa inyo lahat at sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat.